Wala pa ba kayong Instagram entries para sa Christmas paandar? Bakit hindi nyo subukan mamasyal sa Meralco Liwanag Park sa Ortigas? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
twenty days na lang ay Pasko na. Nakabisita na ba kayo sa iba't ibang Christmas parks? Kung hindi pa, suggestion ko, ang Meralco Liwanag Park sa Ortigas. Makukulay ng mga Christmas lights, naglalakihang Christmas trees, naggagandahang mga Christmas displays. Ilan lang yan sa mga atraksyon sa loob ng Meralco Liwanag Park. Perfect na rito ang family bonding. Sa sobrang pagka-excited ng mga bata, ayon, ang hirap mapicturan.
Sobra, sobra. <laughs> Dito yung panay takbo, di mapicture ng maayos dahil sobrang sobra yung tuwa niya. Nagulat din ako na ganito pala kaganda.
Sa ganda ng mga pailaw dito sa Liwanag Park ay dinarayo ng mga taga-probinsya. Ang mag-boyfriend at girlfriend na si Jason at Catherine ay nanggaling pa sa Tanay Rizal. Hindi naman sila na-disappoint dahil nakakreate pa sila ng Christmas memories.
Maganda po yung ambience nung place natin. Then, uh, accessible po, po para sa lahat ng ano ng taong pwedeng bumisita.
Kung bibisita rito, tandaan, bawal magpasok ng pagkain sa loob. Pero kung magugutom ka, huwag mag-alala dahil may mabibiling chibog sa loob. Libre ang pagpunta dito sa Meralco Liwanag Park. Yun nga lang, hindi natin pwedeng dalhin ang ating mga fur babies. Bukas sila mula six P M hanggang ten P M pag Monday to Thursday, six P M to eleven P M naman kapag Friday hanggang Sunday at tuwing holidays. Hindi kailangan pang lumayo at gumastos para lang maramdaman ang Christmas feels. Ang diwa ng Pasko ay wala sa lugar, kundi nasa tao. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.